Pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga tagapagpatupad ng batas at ang Indonesian government sa pagkakaaresto ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Giit ni Pangulong Marcos, dapat magsilbing babala ang pagkakasakote ng dating alkalde sa mga tumatakas sa batas. Tiniyak naman ng Pangulo na bibigyan ng karampatang legal na proteksyon si Guo sa ilalim ng batas ng Pilipinas at alinsunod sa commitment ng bansa sa rule of law.
Let this serve as a warning to those who attempt to evade justice. Such is an exercise in futility. The arm of the law is long, and it will reach you. This government continues in its duty to apply the rule of law. Miz Guo shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon pa sa Pangulo, hindi na nila patatagalin pa ang pagresolba sa kaso dahil ang magiging resulta nito ay magsisilbing tagumpay din ng mga Pilipino. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak R M N.